Kaibigan, makinig ka sa akin. Kayong lahat, tayong lahat, na nananahan dito sa mundong ito, sa mundo na ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon, na ang mundo ay gawin nating iisa. Ibig sabihin, iisang puso, iisang dugo, iisang laman, iisang espiritual. At tayo magkasundo-sundo dahil nandito tayo para sa misyong yun. Nandito tayo para subukin sa mga pagkakataong nangyayari sa atin, sa mga tadhana, sa mga pagsubok na hindi natin kinakaya. Tayo'y naririto para magkaisa at para na rin sa Panginoon, para sa mga ipinapakalat niyang mga kabutihan. Ito ay gawin natin sa mga kapwa natin, lalo na sa mga naghihirap na mga tao. Huwag po natin silang pabayaan. Ang lahat ay magkaunawaan sa mga mag-asawa, sa mga magkaibigan, sa mga magkapatid, sa mga magulang, sa lahat-lahat ng ating mga kapwa. Tayo ay magtulungan. Kung sino ang meron ay magbigay. At kung sino ang wala, ay bigyan. Yan po ang utos ng Panginoon sa atin. Ang gawing mabuti ang lahat ng tao. Ipangalat natin ang pangaral niya. Kahit man tayo ay nagugutom, naghihirap, hindi po ito kailangan ng pera, o anumang sasakyan, anumang sasakyan. Ito po ay kaya nating gawin kung tayo ay isa sa puso ang pangalat na balita ng Panginoon sa tao. At yun po ang mabuting gawain na ating ihatid sa mga tao, lalo na po sa mga batang kasisilang pa lamang, hindi naman sa sanggol, kundi sa mga batang nagsisipag-aral. Yun po ay pwede nating turuan hanggang sa sila ay lumaki. Kamumulatan nila ang kabutihan, kamumulatan nila ang mundong maliwanag, at hindi po ang madilim, at hindi po ang kasamaan. Kung po mula pa bata ay itinuro natin sa mga anak natin ang kabutihang yun, wala pong masama. Maunti po ang gumagawa ng anumang katigasan, ng anumang pagsuwail.
Sa mga magulang o paglaban, kaya po nating hasain ito. Kaya po rin nating pangaralan sila na manampalataya sa Panginoon. Wala pong imposible kung gagawin natin lahat para sa kanila. Yun po ang mahalaga sa mga taong sumisibol ngayon. Sa mga taong isinisilang.